Noong Oktubre dalawampu't anim nagsimulang magyabang si Valery Gerasimov, ang punong general ng hukbong sandatahan ng Rusya. Ayon sa kanya, napalibutan na ng Rusya ang mahalagang lungsod ng Pokhrovsk at tatlumpu't isang batalyon ng Ukranya ang naipit. Malapit nang bumagsak ang lungsod at mararanasan ng Ukranya ang isa sa pinakamalalaking pagkatalo mula simula ng pananakop ni Vladimir Putin. Ayon kay Gerasimov, hanggang Oktubre dalawampu't pito lang dalawampu't pito lang ang Ukranya para lisanin ang Pokhrovsk. Kung hindi ay wawasakin ang kanilang mga puwersa. Mahigit dalawang linggo na, hindi pa rin bumabagsak ang Pokhrovsk. At ito pa ang nagdudulot ng malaking pagkalugi kay Putin. Bagaman sinasabing malapit nang magwagi ang Russia, malaki ang kanilang pagkalugi ng sundalo kaya nagkukulang sila sa ibang bahagi ng frontline. Gusto ni Putin makuha ang Pokhrovsk anuman ang kapalit. Hindi niya alam. Baka isinusugal niya ang tsansa ng Russia sa Ukraine para lang makuha ito. Noong Nobyembre labindalawa iniulat ng Kiev Post na maraming sundalong Ruso ang namatay sa opensiba sa Pokhrovsk. Nauubos na ang mga sundalong pwedeng ipadala ng bansa. Ayon sa ulat, agad nire-redeploy ng Russia ang mga sundalo mula ibang bahagi ng Ukraine para punan ang kakulangan sa Pokhrovsk. Padalos-dalos ito dahil binibigyan nito ng pagkakataon ang puwersa ng Ukraine sa labas ng lungsod na magsagawa ng kontra-atake at mabawi ang teritoryo. Hindi mahalaga kay Putin ang kapalit. Mahalaga sa kanya na masakop ang Pokhrovsk. Ang impormasyong nasa likod ng ulat ng Kiev Post ay nagmula sa Atesh Resistance Movement na gumamit ng Telegram upang iulat na nakita nilang dagsa ang mga konboy ng militar ng Russia papunta sa Pokhrovsk. Ang mga konboy mula sa ibang bahagi ng Ukraine ay puno ng sundalo at kagamitan. Particular, ang mga rekurso na ito ay hinugot mula sa mga front ng Zaporizhia at Kherson, na pareho ng labis na humina ngayon. Mukhang nagamit na ng hukbong Ruso ang kanilang pangunahing puwersa at reserbang operasyonal para ituloy ang opensiba. Kaya napilitan silang ilantad agad ang ibang bahagi ng front ayon kay Artesh sa ulat niya sa Telegram noong Nobyembre labindalawa, ibinunyag na minamadali ng Russia ang paglalagay ng mga inilipat na sundalo sa labanan sa Pokhrovsk. Kaya nilalaktawan ang mahalagang hakbang. Sabi ng mga ahente ng limang daan at ika-anim na Motorized Rifle Regiment, daan-daang tropa ang dumarating araw-araw. Madalas ipinapadala agad sa pagsalakay ang mga bagong dating, kahit hindi pa sila naitalaga sa bagong regiment. Sa isang banda, malinaw na ito ay si Putin na ginagamit ang kanyang estratehiyang pag-ubos. Sa huli, mababasag ang depensa ng Ukraine sa Pokhrovsk dahil sa patuloy na pagdagsa ng tao, kahit gaano pa ito kalakas. Ngunit sa kabilang banda, kitang-kita ang kakulangan ni Putin sa malayong pagtingin habang ipinapadala niya ang mga sundalo sa tiyak na kamatayan. Kahit kailangang hawakan ang Zaporizhia at Kherson, para sa maraming sundalo, Ang pagpunta sa Pokhrovsk ay isang biyahe na walang balikan. Hindi na sila babalik para ipagtanggol ang mga lalawigang mas pinahina pa ni Putin. Sumang-ayon ang United twenty-four Media sa pananaw na ito, batay sa source mula sa Artesh, na nagsabing patuloy na nagpapadala ang Russia ng mga bagong tropa sa tiyak na kamatayan. Moral. Mababa ang moral ng mga bagong dating, na naaapektuhan din ang pagtulak ni Putin sa Pokhrovsk at napipilitang lumampas sa makilala. Nagsisimulang magkaproblema ang militar ng Russia sa mga gilid. Ang mga sundalong dating nakaistasyon sa mga sinakop na rehiyon na inakalang ligtas ay ipinapadala na ngayon laban sa drone, artilyeriya at fortipikasyon ng Ukraine. Pinahihina ni Putin ang Russia sa Ukraine dahil sa isang dahilan. Sa linggo, bago ang ulat ng Kyiv Post noong Nobyembre labindalawa, nagsagawa ang Russia ng isang daan at tatlumpu't dalawang na atake sa Pokhrovsk. dalawampu porsyento ang itinaas ng mga pag-atake kumpara noong nakaraang linggo. At ipinapakita nito sa atin na naniniwala si Putin na malapit nang makumpleto ng Russia ang tinuturing niyang huling pagsugod para sa Pokhrovsk. Gayunpaman, hindi naging sapat ang tagumpay ng mga pag-atake ng Russia. Ayon sa Kyiv Post, hindi pa rin nagtatagumpay ang mga puwersa ng Russia sa pagkuha ng mga mahalagang gusali at imprastruktura sa Pokhrovsk, kahit sinasabing napaligiran na nila ito. Itinutuon ng Ukraine ang pagpigil sa Russia na mapasok ang matataas na gusali at mawalan ng estratehikong posisyon. Nakakapasok ang mga puwersa ng Russia sa Pokhrovsk, pero kapag nakapasok na sila, wala silang nakikita o alam. Sinusulit ng Ukraine ito para mapaalis agad ang mga mananakop, kaya handa na ang mga tagapagtanggol sa susunod na atake. Kahit matindi ang pag-atake ng Russia sa Pokhrovsk, hindi ito gaanong umuusad. Tinututukan ng Russia ang hilagang Pokhrovsk, ang industrial na sentro ng lungsod. Gayunpaman, ayon sa Kiev Post, kontrolado pa rin ng Ukraine ang lahat ng mahahalagang daanan sa hilagang rehiyon, kaya't limitado ang bilang ng mga reinforcement na maaaring ipadala ng Russia. Kahit inaalis ng Russia ang tropa sa ibang front, kailangan pa rin nilang ipadala ang mga ito sa Pokhrovsk bilang maliliit na unit na kaunti lang ang progreso. Tinutangkang sumulong ng Russia patungong Russian hilaga kanluran ng Pokhrovsk, pero nahahadlangan din sila roon. Mas hirap ang Russia sa Pokhrovsk kaysa inakala ng karamihan. Nasa alanganin ito sa pagitan ng pagsubok na maglunsad ng mas matinding pag-atake at paghaharap sa kakulangan ng mga sundalo para sa mga pag-atakeng iyon. Kaya napipilitan silang kumuha ng mga tauhan mula sa ibang bahagi ng Ukraine. Ang matinding pagtutok ni Putin sa pagkuha ng Pokhrovsk ay maaaring magtagumpay, ngunit mauubos ang kanyang militar sa proseso. Maaaring gumana pa rin iyon para kay Putin. Ipaliwanag namin kung bakit mamaya sa video. Mas mahalaga ngayon ang implikasyon na nauubusan ng sundalo ang Russia sa Pokhrovsk, kaya napipilitang magdala ng reserba sa rehiyon. Tandaan na marami ng ipinadalang sundalo ang Russia sa harapan ng Pokhrovsk. Nang inilunsad ni Putin ang opensiba ng Russia nitong Mayo, layunin niyang sakupin ang Pokhrovsk bago magtapos ang Agosto. Ganoon kalakas ang pagnanais niya, kaya naglaan siya ng mahigit sampung libo sundalo para dito.
Ayon sa Cable News Network noong Hunyo. Marami ng sundalo, ngunit malinaw na kulang pa ito para sa Russia. Hindi lang sundalo, pati ang mga ipinadala sa ibang bahagi ng Ukraine ay pinapadala na rin ni Putin sa Pokhrovsk Meat Grinder. Ayon sa United dalawampu't apat Media Nobyembre labindalawa, sinusubukan ng Russia na dagdagan ang puwersa sa Ukraine sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga sundalong hindi orihinal na nakatakdang ipadala roon. Nagpapadala ang Russia ng draft officials sa Ukraine. Particular, ang mga opisyal ng draft na iyon ay pinarurusahan dahil sa kanilang pagkabigong maabot ang kanilang recruitment quota. Ayon sa ulat ng United dalawampu't apat Media, sinasabi nito na ang mga opisyal na ito, na kadalasan ay mga opisyal o sarhento, ay karaniwang, karaniwang naglilingkod sa mga rehiyon kung saan mababa ang recruitment. Ang Republika ng Sakha o Yakutia ay magandang halimbawa. Ayon sa ulat, ipinadala sa unahan ang pitong pinuno ng enlistment at ngayon ay nasa ikalima, ikadalawamput siyam at ikatatlumput lima hukbo ng Russia. Hindi basta inimbento ang impormasyong ito. Sabi ng United dalawampu't apat Media, sinusubaybayan ng Pangunahing Direktorat ng Intelihensya ng Ukraine o Pangunahing Direktorat ng Intelihensya ng Ukraine ang mga galaw ng mga kawawang opisyal ng recruitment na ito. At nakumpirma na si Putin ay nagpaparusa sa kanila dahil sa kanilang pagkabigong makakuha ng mga recruit sa bilang na kailangan ng Russia. Ayon sa anunsyo, hindi naaabot ng recruitment official sa Yakutia ang target nila ng halos apatnapung porsyento dahil sa bagong pamamaraan ng Russia. Ipinaliwanag kung bakit sila unang pinarusahan. Gayunpaman, ang maaring ituring ni Putin na parusa ay sa katunayan isang hindi sinasadyang pagbubunyag ng tunay na kalagayan ng kakulangan ng tao sa Russia. Ipinahayag ng pangunahing direktorat ng intelihensya ng Ukraine na ang mga recruiter ay ipinapadala sa mga frontline sa mga lugar kung saan kulang ang populasyon ng kalalakihan para matugunan ang itinakdang pamantayan o kung saan imposibleng magsagawa ng kampanya ng pagre-recruit sa loob ng itinakdang panahon. Ipinapakita nito ang kakulangan ng kaalaman ng Kremlin sa totoong kalagayan ng mga rehiyong kontrolado nila at ang pangangailangang mapunan agad ang nawalang tauhan. Ibig sabihin, wala nang kontrol si Putin sa sitwasyon. Nagtatakda siya ng imposibleng layunin at pinaparusahan ang hindi makatuparan ang mga ito. Ibig sabihin, nagpapadala si Putin ng mga bihasang recruiter para mamatay sa Ukraine. Ang mga bagong opisyal ay mahihirapang pantayan ang mga numero ni Putin kaya mapaparusahan din sila. Magtutuloy ito, kung saan muling magsasakripisyo ang Russia ng mahuhusay na sundalo sa madugong pag-atake sa Pokhrovsk. May isa pang kawili-wiling detalye sa parteng ito ng kwento. Ang mga recruiter na paparusahan ni Putin ay kadalasang nasa malalayong rehiyon ng Russia, At pansin ng pangunahing direktorat ng intelihensya ng Ukraine na tila nawawalan siya ng kontrol doon. Dating malaking pinagkukunan ng tauhan para sa digmaan sa Ukraine. Ayon sa Wilson Center noong Marso, mas nais ni Putin kumuha ng sundalo mula sa pinakamahirap at malalayong bahagi ng Russia. Ayon sa nagpadala, madalas kinukuha ang sundalo mula sa mga katutubong mamamayan sa Russia. May mga numerong nagpapatunay nito gamit ang Buryat na halimbawa. Ayon kay Alexandra Gomazapova, presidente ng Free Buryatia Foundation, hindi bababa sa dalawang libo apat na raan at pitumpung residente ng Buryatia ang napatay sa labanan mula nang magsimula ang malawakang pananakop ng Russia sa Ukraine, ayon sa ulat. Sa isang republika na may populasyon na siyam na raang walumpung libo lamang, kung saan tatlumpu porsyento ay Buryat. Katumbas ito ng dalawang daan at limampu't dalawang na nasawi sa labanan kada sampung libo residente. Sa lungsod ng Moscow na may labing tatlo point dalawa milyon katao, tinatayang isang libo at dalawang daan at labinlimang ang napatay sa labanan o siyamnapu't dalawa kada sampung libong residente. Kinikilingan dito, mas gusto ni Putin na ipadala ang mga mahihirap at tagamalalayong lugar sa Ukraine para matugunan ang pangangailangan ng digmaan. Nagsimula siya sa malalayong lugar at hindi sa mga mas mahahalagang lungsod ng Russia. Bakit mahalaga yon? Pinapakita ng hirap ng recruitment officer sa Yakutia na paubos na ang pinagkukunan ng Russia ng mahihirap na sundalong maaaring hikayatin o suhulan para maglingkod. Halos wala nang natitira. Ibig sabihin, mapipilitan si Putin na mag-recruit mula sa mga lungsod na hindi gaanong naapektuhan ng digmaan, di tulad ng mahihirap na rehiyon ng Russia. Pati reserba at recruiter pinapadala na sa harapan dahil sa hindi pagtupad sa kota at napaparusahan. Ipinapakita nito na hindi maganda ang recruitment ng militar ng Russia. Pinalalala pa ng problema na iyon ang kalagayang pinansyal ng Russia na maaaring mangahulugan na hindi kayang sabayan ng bansa ang mga ambisyon nito sa recruitment. Noong Abril, nakausap ng The New York Post si George Barros, pinuno ng Russia team sa Institute for the Study of War, Institute for the Study of War. Sinabi ni Barros na nagastos na ng Russia halos kalahati ng isang daan at anim na bilyon nitong liquid reserves para pondohan ang digmaan. Kung patuloy na magpapadala ng sundalo ang Russia sa Ukraine, tulad ng pag-atake sa Pokhrovsk, iyon ang ginagawa nila. Noong Abril twelve, sixteen buwan na lang ang pondo ng Russia para sa mga sundalo. Nobyembre na ngayon. Ayon kay Barros, kung tama siya, may natitira pang isang taon na pondo ang Russia. Ang sistema para sa paglikha ng mga mandirigma ay gumana ng dalawang taon at kalahati, pero nagsisimula na itong pumalya, ayon kay Barros sa The New York Post. Limitado ang Russia ng batas sa ekonomiya, kakulangan sa yaman, at hindi rin walang hanggan ang tao nilang mapagkukunan. Kung kailangan ng kumuha ng Russia ng sundalo mula sa mas maunlad na rehiyon dahil kaunti na ang nare-recruit sa malalayong lugar, dapat talaga nila itong gawin. Kaya maaring kailanganin pa ni Putin na mag-alok ng mas malaking pera sa mga kontrata ng sundalo kaysa sa kasalukuyan para mahikayat ang mas mayayamang Ruso na sumali sa harapan. Kulang man sa tao o pera, hirap pa rin ang Russia makakuha ng sapat para sa Pokhrovsk. Tulad ng nabanggit, gusto ni Putin ang Pokhrovsk at hindi niya iniintindi kung gaano kalaki ang lugi ng Russia sa pagsakop nito. Sabi ng R B C Ukraine, naubos na ng Russia ang pangunahing puwersa at operational reserves nila sa Pokhrovsk. Dahil dito, lalong nalapit ang Russia sa pagsakop sa lungsod. Ayon sa Nobyembre walo, handa nang sakupin ng Russia ang Pokhrovsk matapos ang dalawamput isang buwan ng labanan. Kahit pa napaaga ang mga ulat ng ganap na pagkapalibot, mukhang tanong na lang ngayon kung hanggang kailan kakayanin ng Ukraine lumaban, hindi na kung paano mapapaalis ang mga puwersa ni Putin. Bakit ganoon na, na lang ang kagustuhan ni Putin na isakripisyo ang posisyon ng Russia para ipagpatuloy ang laban sa Pokhrovsk? Kanina, nabanggit natin na ang paraan ni Putin na subukang kunin ang Pokhrovsk, kahit ano pa ang mangyari, ay maaaring magtagumpay para sa kanya sa huli. Kahit na ganoon kalaki ang pagkalugi na naranasan ng Russia, inilahad ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine kung bakit kapag tinatalakay ang sitwasyon sa Pokhrovsk at ang kahulugan nito sa mas malawak na konteksto ng digmaan. Nagsagawa ng media briefing si Zelensky noong Nobyembre pito para magpaliwanag. Ang pagtutulak sa Pokhrovsk ay may epekto hindi lang sa lungsod, kundi pati sa rehiyon ng Donetsk. Naniniwala si Putin na makukuha ng Russia ang Pokhrovsk kung masakop nila ito. Umuulit lang ang mga usapang pangkapayapaan na laging natitigil at muling sinisimulan sa dalawang libo at dalawampu't lima kasabay ng takot ni Putin sa lumalakas na presyon mula Estados Unidos. Ayon kay Zelensky noong Nobyembre pito, itinutulak ni Putin ang kwento na kayang sakupin ng Russia ang Donbass at hinihikayat ang mga bansang kanluranin na pilitin ang Ukraine na ibigay ito sa kanila. Dagdag pa niya, maaari itong makaapekto sa pagpapatupad ng mga parusa o sa pagkaantala ng mga parusa. Takot ang Russia sa mga desisyon ng Estados Unidos at ginagamit ang kwento ng Pokhrovsk para ipakitang nananalo sila sa labanan. Ang ideyang magbibigay ng kalamangan kay Putin ang Pokhrovsk ang nagtulak kay Putin na sakupin ang lungsod. Hindi mo ba alam iyon? Ginagamit ni Putin ang Pokhrovsk bilang alas kahit hindi pa bumabagsak ang lungsod at lumalala pa ang sitwasyon ng tropa ng Russia. Noong Nobyembre labindalawa iniulat ng Radio Free Europe Radio Liberty iyon. Ang balita mula sa Russia ay handa na raw si Putin na muling simulan ang usapang pangkapayapaan sa Ukraine habang patuloy ang labanan para sa Pokhrovsk. Kasunod ito ng lihim na pagsisikap ng United Kingdom na muling buksan ang pag-uusap. Pero nabigo ito dahil hindi nagkompromiso ang Russia sa mga hinihingi nito para sa kapayapaan. Mabilis na inanunsyo ng tagapagsalita ni Putin, Dmitry Peskov, na sinubukan ng United Kingdom makipag-usap at kinumpirma niyang nagkaroon ng kontak. Agad namang bumagsak ang pag-uusap dahil walang intensyon na pakinggan ang aming posisyon. Dahil hindi napalitan ang pananaw, Hindi umunlad ang mutual na dialogo. Handa na ang Russia na ituloy ang pag-uusap sa Ukraine sa Istanbul. Ngunit pansamantalang itinigil ng Kiev ang negosasyon. Paulit-ulit na nanawagan ang mga opisyal ng Turkiya na ipagpatuloy iyon. Handa na ang negosyador ng Russia at nasa Ukraine ang desisyon. Ayon sa mataas na opisyal ng Russia na nakausap ng T A S S noong Nobyembre labindalawa. Malinaw ang nangyayari. Kumpiyansa si Putin sa tagumpay sa Pokhrovsk kahit may pagkalugi ang Russia at nais niyang gamitin ang sitwasyon para piliting pumayag ang Ukraine. Nagkakamali siya sa dalawang dahilan. Una, maaaring hindi kasing laki ng tagumpay para sa Russia ang pagkakakuha ng Pokhrovsk gaya ng ipinapaniwala ni Putin sa kanluran. Ayon kay Sam Kiley ng The Independence, World Affairs, sa artikulo noong Nobyembre labing isa aabutin ng higit isang siglo bago masakop ng Russia ang buong Ukraine. Kung magpatuloy ang bilis na ito, gaya ng sa digmaan, kahit bumagsak ang Pokhrovsk, sabi ni Kiley, wala nang mapapakinabangan o ipagtatanggol doon para sa Russia. Higit pa rito, impyernong tanawin ang haharapin ng mga puwersang Ruso na susubok pumasok sa Ukraine mula Pokhrovsk. Ang tanawin sa likod ng mga linya ng harapan ng Ukraine ay inihanda na para sa isang labang pag-atras ng mga pangunahing puwersa. Libo-libong milya ng mga trinsera, harang bitag para sa tangke, at mga maze ng tinik na kawad ang inilatag. Ayon kay Kiley, walang duda, ang mga lihim na minahan, mga bunker na iiwan para sa mga operasyon sa likod ng linya, at maingat na tinutok na target ay gagawing isa na namang madugong yugto para sa susunod na hakbang ng Russia sa gilingan ng karne ng silangang harapan ng Ukraine. Tinitingnan ni Putin ang pagsakop sa Pokhrovsk bilang posibleng katapusan, kaya ibinubuhos niya lahat ng lakas sa lungsod. Naniniwala ang Ukraine na ang pagbagsak ng lungsod ay magdudulot ng mas matinding pagdanak ng dugo ng Russia sa Donbass. Pagdating sa pagdanak ng dugo, ito ang ikalawang dahilan kung bakit maaaring hindi kasing halaga ng inaasahan ni Putin ang pagsakop ng Russia sa Pokhrovsk. Kung sakaling bumagsak ang lungsod, ang dami ng mga sundalong nawala at patuloy pang mawawala sa Russia sa Pokhrovsk. Ang pagsakop ay babalik at magiging multo nito. Nakikita natin ngayon na napipilitang humingi ng tulong ang Russia sa ibang sundalo ng sinakop na Ukraine para mapanatili ang opensiba sa Pokhrovsk. Gayunpaman, hindi dapat maliitin ang laki ng pinsalang naranasan na sa lungsod na iyon. Itinuro ng Kyiv Post na malaki ang naging pinsala ng Ukraine sa mga puwersa ng Russia sa Pokhrovsk noong linggo bago lumabas ang balitang may mga sundalong dinadala sa rehiyon mula sa ibang lugar. Sa nakaraang pitong araw, dalawang daan at tatlumput anim na sundalong Ruso ang napatay ng Ukraine at isang daan at tatlumput anim pa ang nasugatan. Masama na ang balita.
Lalo na't mas maraming namamatay kaysa nasusugatan sa panig ng Russia sa pagsulong nila sa Pokrovsk. Kailangang mapalitan ang mga namatay na sundalong ito ngayon at kapag sinubukan ng Russia na sumulong palampas ng Pokrovsk, papasok sa matibay na impyernong sinasabi ni Kylie na naghihintay sa kanila. Bukod sa mga nalagas na tropa, nawalan din ang Russia ng isang tangke, tatlong armored vehicles, at dalawamput tatlong iba pang sasakyan nitong nakaraang pitong araw. Kung titingnan ang kabuuan ng dalawang libo at dalawampu't lima, sinabi ni David Axe sa kanyang Trench Arc column na nawalan ang Russia ng sampung libo sundalo na patay o sugatan sa Pokrovsk ngayong taon. Noong Oktubre anim pa iyon, isang buwang labanan pa ang tiyak na nagdagdag ng libo-libo sa bilang. Ito ang problema sa paraan ni Putin ng pagsakop sa Pokrovsk kahit anong mangyari. Oo. Mukhang babagsak ang lungsod kahit abutin pa ng ilang linggo o buwan. Habang nagtatanggol ang Ukraine, mas maraming sundalo ang nawawala sa Russia habang kinukuha nila ang mga sundalo mula sa ibang frontline para lumaban sa Pokrovsk. Nahihirapan ang recruitment ng militar ng Russia na makikita sa mga parusang ibinibigay sa recruitment officer na hindi nakakaabot ng quota. Habang ginagamit ni Putin ang Pokrovsk laban sa Ukraine sa kanluran, hindi niya nasagot ang isang mahalagang tanong. Ano ang susunod pagkatapos ng Pokrovsk? Maaaring gusto ng Russia na isipin ng kanluran na babagsak ang natitirang bahagi ng Donetsk pagkatapos ng Pokrovsk. Pero ang totoo, isang buong pinatibay na hanay ng iba pang mga lungsod at teritoryo ang naghihintay sa pagod at bugbog ng mga puwersang Ruso. Kapag nakuha ng mga puwersang iyon ang Pokrovsk, mawawalan ng leverage kung wasak na ang sumusuportang hukbo. Malalaman lang iyon ni Putin kapag bumagsak ang Pokrovsk. Maaaring mas malaki pa ang pagkalugi sa Pokrovsk dahil sa estratehiyang ipinatupad ng leader ng Russia kaysa sa ipinakita namin sa video. Noong Oktubre lang, umabot sa dalawampu't limang libo ang nasawing sundalo ng Russia. Kaya itinuturing nilang buwan ng impyerno ito. Hindi na nakakagulat na kailangan ni Putin kumuha ng kahit sinong tropa para ituloy ang atake sa Pokrovsk. Alamin pa ang tungkol sa mga pagkaluging ito at ang papel na ginampanan ng first-person view drones ng Ukraine sa pagdulot nito sa aming video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa sitwasyon sa Pokrovsk. At salamat, gaya ng dati, sa panonood.